Okay, Aries, para to sa'yo, Aries. Reading for Aries. Today, para to sa mga Aries. Message mo sa mga Aries today, ibigay mo ang tamang message sa kanila. At sa last guys, para to sa isang tao na nabunot ko, random name. Sign of Aries ito, guys. Okay. May advice and guide sa'yo ang inyong guidance. Okay. Para to sa Aries, I need message for Aries today. Ano ang gustong sabihin sa inyo, Aries, today? Aries. Aries, you have Seven of Cups dito. Parang nag-aalinlangan kayo sa inyong pagpili. Okay, marami kayong option o pinagpipilian this time or sa kasalukuyan, guys. May mga option dito sa inyong harapan sa ngayon at nahihirapan kayo. Nagpapanik kayo. Ano ba talaga ang totoo dito? Ano ang dapat kong gawin? Okay, Aries. I need message for Aries. King of Cups is here. Kailangan niyong wag magpanic, guys. Pakiramdaman ninyo ang inyong nararamdaman. Kailangan lang dito is mapili mo ay isang tamang cup, tamang tao, tamang situation. Okay, dito sa Seven of Cups, kailangan pumili ka ng isang cups lang dito, Aries. Maging tao man ito o situation, dapat isa lang. Isa pang message for Aries. <clears throat> Okay. Para makapag-move ka na ng tuloy-tuloy. Dito sa Ten of Swords, okay, nakita mo ang Ten of Swords. <clears throat> Nakatayo ng isang person dito mula sa kanyang pagtitiis, kanyang kalungkutan, at kanyang para tanggapin ito. Okay, para tanggapin ang offer na to at maging ganito ka. Okay, Aries? Feeling mo is sinaksak ka ng tatlong espada dito sa iyong heart. Sobrang sakit. Okay. Aries, I need message for Aries. Huwag ka magpanic kung ano man ang <clears throat> pagpipilian mo this time. Kailangan mo maging kalmante lang and isang cup lang dito ang iyong dapat piliin. Isang cup o isang situation, isang tao, okay? Aries, message for Aries today. Seven of Cups, King of Cups, and Ten of Swords. Kailangan mo ditong magdesisyon, Aries. <clears throat> Okay.
Marami dito magugulat sa iyong pagmumuving o pagbangon mula sa iyong pagkakadapa o sa iyong pagkaka-down, pagkakalungkot. Okay, maraming magugulat na mga tao dito sa iyo. King of Swords, okay, kailangan mong magpakatatag, Aries, at maging practical this time sa iyong decision. Okay, Page of Wands at sa iyong mga gusto. Kailangan mong maging practical sa iyong pagde-decide at sa iyong gusto, sa binubulong ng iyong heart this time. Okay, Aries. Six of Wands, okay, para sa iyong tagumpay, para sa iyong victory, okay, para sa pagbabago ng lahat mula sa iyong mental, physical, and spiritual. Okay, Aries? Tignan natin. Message for Aries today. Ibigay mo ang tamang mensahe para sa mga Aries. <clears throat> Ibigay mo ang tamang mensahe para sa mga Aries. Sa message nila ngayon, Spirit Angels from Heaven, ibigay mo ang tamang mensahe para sa mga Aries dito sa pamimili nila o sa pagdedesisyon nila. Huwag kayo magpanic, guys. <clears throat> Maaring kayo ay nalilito sa inyong sa pipiliin na to, sa inyong pagde-decide, but makinig kayo sa sinasabi ng inyong heart at doon lang kayo sa tama, sa truth. Okay. Dahil parang kailangan ninyo itong masurvivan o maligtasan. Okay. Aries. Message for Aries, Queen of Cups. Okay. Sapagkat napapairal nyo pa rin ang inyong pagka-emotional. Okay. At pagiging isang ina kung kayo isang ina. Meron pa rin kayong mga naaalala sa mga memories. Okay. Sa mga moment na magaganda na mga pinagsamahan nyo. Okay, guys. Nagdadalawang isip kayo between sa energy ng Queen of Cups at Queen of Wands. Okay. Between sa Queen of Cups na energy at Queen of Wands na energy. Yung pagiging isa ninyong ma-emotion na person, okay, mababang loob at isang parang pag nag-decide kasi dito, isang person is talagang yun na yun, okay. Parang nahihirapan kayo sa inyong feelings, okay. Aries, tingnan natin ang message pa para sa'yo. Or maraming involved sa inyo ditong tao, Aries. Maybe mga tatlo, okay? Sa iba't ibang character. Kaya nahihirapan kayong pumili. Aries, okay. Ace of Pentacles is here, guys. Mga alok is nandito. Mga alok is nandito, mga opportunity. Kaya huwag kayong mag-panic sa pagpili. Okay, sa option na to. Yeah, Queen of Pentacles. Ang dami mo ditong iba't ibang karakter o energy, Aries, sa iyong nararanasan sa ngayon.
About sa feelings mo, sa mga memories, okay? Sa nararamdaman mo, yung kahinaan mo, yung pagiging isang practical mo, okay? At yung pag-iisip mo about sa iyong pag-unlad sa kaperahan. Ang dami mo feelings dito na nararanasan sa ngayon. Okay. Ten of Swords. Eight of Pentacles, guys. Okay. Pinopokus mo ang inyong sarili sa pagiging busy, Aries. Okay, sa pagka-busy after nyo makamove dito, pinopokus nyo ang inyong sarili sa pagtatrabaho ng pagtatrabaho lang. Halos wala na kayong kapahipahinga. Okay. Ace of Wands. Gusto nyo nang makabangon dito at lahat sa inyo is gawin yung bago. Okay. Mula sa inyong mental, emotional, sa emotion nyo at saka sa spiritual. Gusto nyo in and out sa inyong buhay is mabago, Aries. Okay. Yeah. Maraming gumugulo sa inyong isipan at marami ding mga taong nang-iistorbo sa inyo kaya hindi hindi mo mapagdesisyonan ang lahat ng ito. Okay guys, ano to Aries? Ang dami ninyong marami ring involved na tao dito sa inyong mga didesisyonan. Okay. Ibigay mo ang tamang message sa mga Aries dito, sa kanilang message today. Ano to, Spirit Angels from Heaven? Ano ang gusto mong ipaliwanag dito? Anong gusto mong sabihin sa mga Aries? Marami siguro kayong opsyon dito ngayon sa inyong harapan o maraming offer ng love, Aries. At nahihirapan kayong mag-choose, pumili dito, sino ba dito ang tamang person, tamang tao para sa akin. Okay. Ibigay mo ang tamang message. Okay. Five of Swords. Okay, guys. Gusto niya rin alisan ng mga taong parang mga marami kasi kayong ina-involve na relation na iba't iba ang naging sanhi o cause, okay, ng inyong mga hiwalayan. So, nahihirapan kayo ngayon kung alin talaga dito ang dapat na piliin, ang dapat pagdesisyonan na tao. Nagpapanik kayo kung papaano nyo ito magagawa ng paraan sapagkat ang hirap kapag sumagot na kayo sa isang tao at magkamali na naman kayo. Okay. King of Cups. Queen of Pentacles again, guys. Okay.
Dahil nakasalalay din dito ang inyong kaperahan, yung pag-unlad nyo sa money, nakasalalay din dito sa inyong pag-choose. Ten of Sword. Ten of Sword is Ten of Sword. Ayaw nyo nang bumalik dito. At nagbabalik talaga ang Seven of Cups, guys. Para sa inyo is ang inyo ngayong naghihirap kayo ngayon sa money maybe. Ang ilan sa inyo is nagkakaroon ng struggle sa money. Sa ngayon, Aries, okay. Ang inyong message sa ngayon is pamimili, guys. Pagdidesisyon. Panic. Nagpapanik kayo sa pagde-decide. Aries, this time. Nandito na yung nagmo-move kayo is para may mga nag-iistorbo pa rin sa paligid para kayo ay i-distract o i-disappoint sa inyong mga balak. Okay. At may mga option man sa inyong paligid, sa inyong harapan sa ngayon is parang, paano ko to gagawin? Paano kung magkamali na naman ako ng taong aking pipiliin o sitwasyon, bumalik na naman ako sa dati at magkamali na naman ako ng pipiliing tao. Ano ang message mo dito? Sweet Angels, kung ito ay para sa love, ano ang gusto mong sabihin sa mga Aries? Soulmate. This person is your soulmate. Your connection is spark. Okay. About sa inyong love life, guys, kung kayo nasa relation na, at isa dito sa mga option na to is inyong parang matimbang sa inyong puso is ang tao na to is yung <coughs> iyong soulmate. At ang isa dito is unbreakable, unbreakable love. Okay, maaring this person has genuine love for you. You can overcome any issues that may arise. Okay. Maaaring isang person dito na gumugulo sa inyong isipan is naging karelation nyo na at parang ang hirap niyang, kumbaga, i-release ng tuluyan. Okay, Aries. Tingnan natin ang message sa inyo ng inyong mga Arkanghel, Aries. Wow. Nasa tema kayo ngayon ng pamimili. Parang ang daming person na involved sa inyo, Aries. Sa nandito sa reading ng mga Aries, is all about sa option or offer. Maaring may bumabalik pa rin sa inyong isipan sa taong naging karelation nyo na at mayroon ding mga bago na dumarating. So, ang hirap talagang pumili. Okay, yan ang nasa isip nyo. Tingnan natin, Aries, ang iyong message galing sa inyong mga arkanghel dito.
Six of Raphael is here. Six of Sword. Okay. Isang Six of Cups. Okay. Ang ibig sabihin ito, embrace your inner child. New friends or rekindle relationship, children or childhood. Okay. Something guys, talagang may nagbabalik sa inyong mga alaala o mga memories na magaganda. Galing sa inyong kabataan o galing sa isang tao na naging karelasyon nyo na dati. Okay, kaya ang hirap pumili, ang hirap mag-decide sa offer o sa mga option ngayon na dumarating. Message mo sa mga Aries na nandito sa reading, ipakita mo ang message para sa kanila. Para sa mga Aries na nandito sa reading, ipakita mo ang message na para sa kanila. Maging ito man ay sa relationship, sa kanilang situation o sa kanilang pangkabuhayan, ipakita mo. Knight of Michael is Knight of Sword, guys. Time to move quickly, Aries. Choose logic over emotion, sudden changes. Okay, nakikita nyo ang message na to, guys. Knight of Michael is Knight of Sword. Ang ibig sabihin, kaya nandito ang decision, ang option na to, ang mga offer na to. Ang ibig sabihin dito is pinapaliwanag sa inyo ng inyong guidance na time to move quickly. Okay, Aries? Kanina ko pa sinasabi na makapag-decide ka dito ng practical this time. Kailangan this time is logic, practical. Kailangan dito ang King of Sword. Marami ka ditong karakter, energy sa iyong katauhan this time na nahihirapan ka. Okay? Huwag mong gamitin sa ngayon ang iyong emotion, okay? Choose logic over emotion. Yun ang sasabi dito. Sudden changes. May malaking pagbabago na magaganap sa inyo, bagamat ito ay masasabing sudden or parang mabibigla kayo or malungkot. But ito ay changes para sa inyo. Alam nyo kung bakit. Maraming tao dito ang magugulat sa inyong pagbangon, Ten of Swords. Ang Ten of Swords sa ibang card is nakalugmok. May saksak ng Ten of Swords sa kanyang likuran. Pinagtaksilan, sinaktan. Okay, but dito sa card na to, sa message na to sa inyo is, nakatayo na dito ang isang person at maraming nagulat sa kanya pagbabago, sa iyong pagbabago. Maraming magugulat dahil kayo ay mag-move on. Ang over nito is Six of Wands para sa inyong victory, Aries. Okay, maniwala kayo. At guys, katulad na sinabi ko, sa random na mga name is, meron akong nakitang name o napiling name dito at ito ay si Joseph P. Archu. Okay, kung ano mang basa dito, si Joseph P. Archu. At ito ang iyong Message galing sa inyong Arkanghel. Okay, si Joseph P. Archu, kung ano man ang pagkakabasa doon. Okay. Para to sa'yo, itong last message na to, galing sa iyong Arkanghel. Okay. Message para sa'yo. Hindi ko man alam ang inyong situation, guys. Message para kay Joseph P. Archu. Tingnan natin ang iyong message o guide o advice mula sa iyong mga Arkanghel. Okay. Para kay Joseph, itong last message na to. Para to sa'yo, Joseph P. Archu. Okay. At niraramdam ko yung ibang mga name para bawat reading is mabigyan kayo ng advice ng inyong guidance, guys. Okay. Para kay Joseph P. Archu ito. Itong message na to. Tingnan natin. Joseph, you have Ace of Raphael, si Ace of Cups. Nakikita itong Ace of Cups na to, okay? A positive new emotional experience, Joseph. Fulfilling romantic relationship, deep and lasting spiritual insight. Okay. Kailangan is mabago ang iyong emotion, okay? Yung inyong emotional, magkakaroon ng pagbabago. Magkakaroon kayo ng new, okay? Ace of Cups ito, guys. Okay? Bagong person or bagong emotion is maaaring nandyan na or andyan nararamdaman nyo na, okay, is fulfilling romantic relationship. Something kung kayo nasa current relationship, meron kayong romantic na relation, okay, sa ngayon. Deep and lasting spiritual insight. Okay, mas palaguin mo pang yung about sa inyong spiritual relationship is mas mag-grow pa sana kayo doon. Okay, napakaganda nitong Ace of Cups, guys. Okay. Romantic itong relation para sa dalawang nag-iibigan. Okay, guys. Tingnan natin ang Ace of Cups dito para kay Joseph P. Archu. Okay, guys. Para kay Joseph P. Archu, ito ang iyong message or guide o guidance. Okay? Guide, galing sa iyong guidance. Meron kayong romantikong relasyon sa ngayon sa inyong current relationship. Fulfilling, okay, romantic relationship. Deep ito, napakalalim. Tingnan natin ang love message for you, Joseph. Be present, okay? You will attract love by enjoying your life as it is. Wherever you are, be all there. Okay. Ang ibig sabihin nito, Maging active kayo sa inyong relation this time. Okay. Iparamdam nyo sa person na to, sa inyong karelasyon, na lagi kayong andyan kahit na malayo kayo sa isa't isa. Iparamdam nyo sa isa't isa ang inyong presensya. Okay? Kung kayo ay malayo sa isa't isa o kahit nandyan, malapit kayo o magkatabi <laughs> kayo o magkasama na kayo is lagi dapat kayong may communication. Lagi kayo nag-uusap. Enjoying your life as it is. Okay, wherever you are, be all there. Okay guys, be present. At isa pang message sa'yo, Joseph P. Archu. Okay, ano man ang basa dito because hindi ko siya alam basahin. Okay, kayo ay twin flame ng iyong karelasyon. Sa ngayon, this person is your mirror soul. This is why this connection feel so sacred to you. Ang feeling mo dito sa relation mo sa ngayon, Joseph, is sagrado sapagkat kayo ay twin flame. Okay? Pinagtagpo talaga kayo at kayo ay mirroring each other. Okay, kayo ay parang kambal. Nararamdaman niya, nararamdaman mo ang kanyang kung siya'y nalulungkot, nalulungkot ka din. Kung masaya siya, masaya din, masaya ka din. Okay, kayo ay twin flame ng tao na to. Okay guys, ito ang advice o guide sa'yo, Joseph. At sa mga nanditong Aries sa reading is, God bless sa inyong lahat guys at be logic. Sa ngayon, time to move quickly, Aries, and choose logic over emotion this time. Okay? Thank you and God bless.